Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Bangon na po at syempre po mga kalaki, ngayon po kalagitnaan na po ng Marso. Naranasan mo na bang manalo sa mga lucky numbers na mga tinatayaan mo? Sa mga lucky numbers na mga inaalagaan mo, naranasan mo na bang manalo? Kung hindi pa, lumipat ka na po rito sa amin. Dito po syempre po sa aming vlog ni Lola Carmen. Abay, bibigyan kita ng mga lucky numbers na mapapanood mo araw-araw po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Ang mga lucky numbers po natin mga kalaki talagang tinututukan po ng maraming followers namin dahil po legit naman po talagang nakakapagpanalo po kami. Hindi po kami nagsisinungaling, meron din pong hindi nananalo, ha? Meron din pong hindi nananalo, inuulit ko, meron din pong hindi nananalo at meron po kaming napapanalo. Ito po ay walang pilitan. Kung gusto mo manood ka, kunin mo libre yan. Tayaan mo sa Weteng, sa S T L, sa two D Lotto, sa National, sa abroad, pwede po ang mga lucky numbers namin. Okay, kaya tutok na mga kalaki dahil ngayong alas singko po ng madaling araw, umaga, gumising ka na, ibibigay ko na ang mga tips ng mga two-digit lucky numbers sa bawat bayan. Kaya kung ready ka na na kunin, kunin mo na ang mga lucky numbers namin, ilista mo na mga kalaki, at uumpisahan po natin sa bayan ng Bayan ng Bulacan. Ayan, ang two-digit lucky numbers mo ay number labing siyete, twenty-six, Baguio, trese, twenty, Bicol, nuwebe, katorse, Batangas, otso, trenta y uno, Bataan, twenty-nine, singko, Butuan, uno, tres, Benguet, four, otso, Iloilo, nineteen, trenta y tres, Leyte, dose, kinse, Samar, uno, twenty, Parañaque, trenta y singko, dos, Manila, siyete, disiotso, Pasig, four, Gis, San Juan, trenta, trenta y singko, Marikina, dos, nuwebe, Tabuk, uno, sais, Romblon, dose, katorse, Angono Rizal, twenty-one, twenty-nine, Montalban Rizal, trenta, trenta y sais, Antipolo, singko, Gis, Taytay Rizal, nuwebe, otso, Cainta Rizal, siyete, katorse, San Mateo Rizal, onse, twenty-dos, Isabela, twenty-one, twenty-four, Tuguegarao, trenta, twenty-eight, Roxas, uno, singko, Capiz, dos, cuatro, Bohol, trenta, singko.
At syempre Quezon City, twenty-eight nine. Pampanga, twelve eight. Pangasinan, twenty-one fifteen. La Union, five sixteen. Ilocos Sur, fifteen seventeen. Ilocos Norte, five twenty-four. Nueva Ecija, seventeen eight. Nueva Vizcaya, two twenty-one. Masbate, five seven. Cebu, eleven eighteen. Aklan, ten fifteen. Aurora, thirty eleven. Laguna, twenty-nine thirty-one. Quezon, sixteen eighteen. Olongapo, thirty-three nineteen. Davao, five six. Tarlac, eight twelve. Quirino, eleven thirty. Bacolod, seventeen twenty-two. Cavite, nine thirty-one. Taguig, four nineteen. Ayan mga kalaki, putulin mo muna natin sa Taguig. At syempre po mga kalaki, sa mga lucky, na, lucky followers natin na nakatutok po araw-araw dito, para po makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Baka mali po napapollow nyo, pakinggan po mabuti to. Hanapin nyo po sa Facebook ang Red Parunquin po, na meron pong, iti-check nyo ang followers na merong three hundred forty thousand followers na po tayo mga kalaki. three hundred forty thousand followers ha. Yan po yung legit na account natin sa Facebook. May second account po tayo, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na may fifty thousand followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers at syempre TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-request, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, at nag-heart at naka-follow, dapat po naka-follow, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers. I-check mo dyan sa messenger mo, sa may inbox, sa may sa may message, sa message request, nandoon na po sa spam message yung mga lucky numbers na binigay ko yan. <coughs> Aray ko. <coughs> Ano ba yan? Number, may nakaalala pa sa akin. Baka naalala ko ni Lola. Hi Lola, I miss you, love you. I-check mo po yan yung mga lucky numbers na ibigay ko sa inbox basta po naka-follow. Okay, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin inaalagaan po ng three days. Wala po itong hindi nyo basta-basta iniiwanan. Okay? At tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Pag nakita nyo pong in-upload ko sa Facebook, YouTube, TikTok, libre yan, tayaan mo yan, nasa yan. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito po ay walang pilitan.
Malay mo naman swerte ang birthman at birth year mo pag na-code ko at baka dito sa lucky numbers namin sa private consultation pag natutukan kita ay maranasan mong manalo. Okay? Sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko at tatawagan ko po kayo para legit na ako po ang kausap nyo. Okay? three months po tayong magbibigayan dyan. At may discount pa po ngayon pong kalagitnaan po ng Marso. Bibigyan kita ng discount para makahabol ka po. Okay? Ituloy na po natin sa Mindoro. twelve twenty-three, Marinduque, sixteen thirty, Caloocan, five twenty-five, Muntinlupa, six fifteen, Palawan, eighteen fourteen, Zambales, ano to? fifteen thirty-three at Apayao, six three. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas singko ng umaga, gising na po mga kalaki at tutok na rito. At syempre po mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Happy birthday po kay Jennifer Espelita. Ayan, Jennifer Espelita, sa ating mga kaibigan dyan. Hello, happy, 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 happy birthday po. Maraming salamat po at nawa, so maraming salamat po sa walang sawang panonood po sa mga vlog namin. At syempre po, sa mga fruit vendor naman po dyan po sa may Palawan City. Hello po dyan po sa Palawan. Hello po. Maraming maraming salamat po sa mga nagtitinda dyan. Nagpunta rin ako sa Palawan. Ilang beses ko na nabati ang Palawan at napanalo ko ng Palawan. Pero gusto ko makarating sa Coron. Ayan. Hello po. Maraming salamat po mga kalaki. Tutok na po rito dahil ngayong Marso, bago po matapos ang mahal na araw, mananalo, mananalo tayo, claim it. Okay. Palitan mo na yung mga lucky numbers na hindi na lumalabas dyan. Tumutok ka na rito. Subukan mo ang mga lucky numbers namin. Subukan mo ang galing namin sa mga numero. At baka mapasama ka sa mga pinopost namin araw-araw sa Facebook na isa ka sa magiging winners namin. Good luck mga kalaki. Gising na. At mamaya tatayarin ako. Tatayaan ko yung Nueva Ecija na binigay ko.